Thank you, Raymond. Sinamahan mo ko today. Lalo na sa pinagdadaanan ko sa anak ko. Pero I'm glad everything is okay na.
Charlene, we can go. We don't have to stay here.
I'm okay.
Are you sure?
Swerte mo rin dyan sa Adrian na yun, ano? Aside from being your lawyer, psychologist, therapist, ano pa ba role niya sa buhay mo?
He's a loyal friend. Something na wala ka. Loyalty. But mukhang maswerte ka naman kay Divina eh. Yung wala ka, meron siya. Loyalty. Just like a dog. Parang buntot ng buntot sa'yo.
Mas okay nang nakabuntot. Marunong ipaglaban ang butong pinangahawakan. Hindi binibitawan. And that's what you call commitment, Charlene. Alam mo ba yon?
Talagang pinagmamalaki mo ang pagiging kabit mo, no?
Oh, excuse me po.
Yes, I'm ready to order.
Thank you.
I want escabeche para sa mga matatapang at walang hiyang kabit.
Yeah, thank you. Order?
Ako gusto ko ng ampalayang gisado para sa mga taong bitter at mapapait ang life.
Ah, sorry po ma'am, wala pong ganun sa menu namin.
Pwede ko bang dagdagan yung order ko? Isang laing din. At special request sa chef. Pwede bang hindi masyadong luto yung dahon ng laing? Para ramdam na ramdam yung pangangati. May kakilala kasi ako na mahilig tagakamot ng mga kape.
Para sa panghimagas, gusto ko ng lecheng leche flan. Dahil matamis, pero wala namang substance.
Charlene, this is too much. I think we should go.
Hanggang ngayon, tumatalikod ka pa rin, Charlene, no? Trying to run away from your problems? Yan ba tinuturo ng magaling mong abogado? Sinusukuan mo yung relasyon, tapos pushing through with a annulment? Sabagay, siya naman may gusto niyan eh. Para magkasama na kayo. Alam mo yung abogado mo? Para siyang batang naghihintay na lang na malaglag yung candy na sinubo ng iba. Yung pinipilit yung sarili doon sa tira-tira.
Sabi mo?
Pumapatol sa tira-tira, di ba?
Ang sabi mo? Sumusobra ka na! Bastos ka eh, ha?